Tulips baka mo. Ang lalaki ng isda dito guys. Ayun, gasgas pa ah. Hello guys! Ngayong araw na to ay papasyal po kami. Ngayon po pala ang araw ng aking kapanganakan. At pupunta po kami sa isang pasyalan na madalang puntahan. Pinupuntahan lang po ito pag malapit na mag-summer. Fast forward po tayo, nandito na po pala tayo sa ating destination, sa Kashiwa po pala ito. Ayan nga po pala yung pangalan ng park. Meron po siyang mga parking lot at mga toilet. Ang ganda ng tanawin guys, bagay ito pang picnic sa pamilya. At sa mga oras na ito ay pababa na po pala kami. Meron palang fish pond dito pero parang walang isda. Ang ganda naman, parang ang sarap maligo. At dito po pala sa nilalakaran namin ay entrance pa lang po. At yung bahay po na nakikita nyo dyan banda ay kainan po yan. Ang aliwalas ng tanawin. Sarap pitasin. Nandito na po pala tayo sa mga tulips. Ang layo po ng aming na parkingan. Halos fifteen minutes din po kami naglakad. Pero sulit naman ang lakad dahil napakaganda ng tanawin. Panay ang libot ni Ate Akira, pil na pil yung mga tulips. Oops! Pang Instagrammable, tamang picture. Tulips baka mo, dito oh, may windmill pa. Napakaganda. Naglalabasan palang tulips sa pagitan ng March at April guys. Akebonoyama Agricultural Park na pala ang tawag dito guys. Dito po ito matatagpuan sa Kashiwa. nine A M to five P M po pala to guys. Meron din po pala siyang mga picnic tables at pwede ang mga aso. Ano ginagawa mo, Ate Kira? Nagdadasal ka ba o zumba? At sa oras po na ito ay maghahanda po pala kami ng aming makakainin dahil po nagbaon kami ng spaghetti, Shanghai at mga prutas. Face check. Ang lalaki ng isda dito guys. At pag lumalapit ako, lumalapit din sila. Parang gusto magpaihaw sa akin guys. Bawal po pala hulihin yan guys. Sigurado may kalalagyan kayo. Ang gaganda ng isda na ito, mukhang mga mamahalin. Pag lumalapit ka talaga, lalapit sila guys kasi nagugutom po sila. Akala nila papakainin po sila. Baka sila makain ko.
Aba, naglaro ang bata. Ayun, gasgas paa. Si Ate Akira naman daw ang susubok. Pambata lang talaga to. Sakto lang sa kanya at hindi sumada ang kanyang paa. Takbo ng takbo si Bunsoy. Wala naman sa hawla. Basic ulit. Pogi. Ganito pala ang simple celebration ng aking kaarawan ngayon dahil tapos na namin ang inuman nung nakaraan. Family time naman tayo, guys. Slide muna si Ate Akira. Wee! Ako naman. At ang sabi ni Ate Akira dito ay siya daw si Spider-Man. Ang kukulit talaga nitong mga to. At pati si Bunsoy ay sumubok na rin. Hindi nga na siya pwede mag-isa, kaya hinawakan ko muna siya. Hindi nga pala kami gaanong nagtagal dito. Makulimlim na kasi at mukhang aambon. Kaya sinimulan na namin maglakad. At dito nga ay umaambon na kaya medyo nagmamadali na kami at tumatakbo na si Irie. Takbo, Bunsoy! At ayun na po ang aming sasakyan. Palabas na po pala kami sa mga oras na to at dadaan kami sa isang mall. At nandito na po pala kami sa isang mall. Kung tawagin po ito ay Lalaport. Bibili po kami ng sapatos ni Akira na pantakbo sa school niya. Fast forward po tayo, nakabili na po pala tayo ng sapatos dito sa A B C Mart. Talagang gastos is real. At dito na naman, dumaan naman po kami ng Daiso. Bagay yata sa akin yung guys. At napatingin lang sa tuxedo, nakikipag-usap na si Mami Lita sa Docomo. Yung Docomo nga pala guys, dun nga pala po kami kumuha ng mga cellphone namin. Palabas na po pala kami sa oras na ito. Detective Conan nga pala ang palabas ngayon sa sinihan. At tamang lollipop muna ang mga bata at nahinto na naman si Mami Lita. Sa machine nga pala ay mababayad guys ng parking. Tissue po ang binigay sa kanya ng Docomo. At dito po ay bumili muna kami ng mga inumin bago umuwi. Kakanta muna kami sa sasakyan ng birthday song.
Ayan na.
Happy birthday, Papa. Happy birthday, Happy Papa. Happy birthday, Papa. Happy birthday, Papa. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Papa. Pogi.
Okay, wish.
And happy anniversary!